Alam mo, thinking ko dito, mga kapatid, yung mga party list na nakaupo na yan, honestly, ano yan eh, eto ah, opinion ko lang or analysis ko lang, pero hindi pa sure. Ha? Sa tingin ko, yung mga pinromote ni Sara Duterte na party list na yan, B H, taka Dirty Youth, yan yung mga magiging income generator for twenty twenty-eight election. Kasi imagine ninyo ah, ang banta nila, isisiwalat nila ang kalakaran sa Kamara at sa COMELEC. Pero tignan nyong mabuti yung structure. Bakit mag-uupo sila dyan? Unang-una, magiging income generator nila yan. At yung income generator na mai- maiipon dyan sa Kongreso ay maiipon nila yan for three years. At sa three years na yan, makakapaghanda sila ng pondo para sa eleksyon sa twenty twenty-eight. Alam mo, buti na lang medyo natunugan ng COMELEC. So ibig sabihin nito, he is working for money, not for servicing the Filipino people.